Tama po yun. Mula pa noong twenty fourteen, kung maalala nila, ay ino-oppose na namin yung renewal ng franchise ng A B S C B N. Dahil yung pong sinubmit nilang for renewal ay malayo dun sa original na franchise nila noong nineteen ninety-five. Meron po silang idinagdag doon. Ang ibig sabihin, one franchise, one channel. Yun po yung A B S C B N franchise. Ang kaso po, nung nag-apply sila noong twenty fourteen, ang nangyari po, hello, nangyari, hello,
Aha, ang nangyari po ay?
ang nangyari ay dinagdagan nila ng S yung channel. Channels, channels. Magka-, magkaiba ang channel, single channel, at magkaiba din yung channels. Ang ibig sabihin, maraming channel. Now, inopost po namin yon noong twenty fourteen pa, time pa ni Pinoy.
Okay.
So ngayon, inaasahan namin at kaya hindi sila nabigyan ng franchise nung panahon na yon na ang chairman pa noon ay si Marci-, uh, Congressman Marcelino Teodoro.
Aha.
So ngayon, inaasahan namin na twenty fifteen, twenty sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, inayos na nila yung problema na yon. Subalit hindi nila inayos. Pareho pa rin po yung ipinail nila sa Kongreso nung nakaraan hanggang ngayon, hindi nila binabago. Malayong malayo po. It is a new application. Bakit po? Kasi nilagay nila maraming channels para ang paniwala namin, para ma-justify nila yung kanilang mahiwagang black box o kaya yung T V Plus na ginamitan nila ng anim na channel na walang franchise. Ginamit nila yung airwaves ng A B S C B N na maraming channel at naningil sila sa taong bayan na hindi sila dapat. Dahil ang A B S C B N, pag gumamit ka ng airwaves, that is free to air. Hindi sila pwedeng maningil sa taong bayan. Naningil sila nung Manny Pacquiao Mayweather fight. Nag-oppose kami, sinumbong namin sa N T C na naniningil sila. Binigyan sila ng cease and desist order ng N T C dahil on trial lang yung kanilang T V Plus. Subalit, hindi nila pinakinggan ng N T C, bagkus ipinalabas pa rin nila at naningil pa rin sila ng two thousand five hundred sa taong bayan. Meron pa isa, yung K B O. Naniningil sila ng thirty pesos sa programa ng K B O, which is also a big violation dahil free to air yung ginagamit nila, subalit pineperehan nila yung tao. Marami pong violation silang ginagawa.
Aha.
Now, nung nag-oppose kami, eh hinintay namin, wala na kaming narinig na nagtumawag ng twenty fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen ng hearing tungkol sa franchise. And so ngayon, Wala nang panahon, ngayon sila nagpapa-renew, eh hindi naman sila na-renew. Kaya kami, paniwala namin, pag no franchise, kailangan huminto kayo.
Kapag po ba tinalakay ng Kamara ang franchise application ng A B S C B N, ano po ang gusto nyong ipaalam sa House Committee on Legislative Franchises?
Ang gusto, noon pa po namin sinasabi, doon sa Kongreso, lalo na po yung nag-i-sponsor. Sinabi ko po namin na kung yung original na franchise ng A B S C B N noong nineteen ninety-five, just a pure renewal, hindi ho kami mag-o-object, hindi kami mag-o-oppose. Pero nung nilagyan nila ng additional ng where frequencies are available, aba marami na silang ina-apply na frequency para nga doon sa ma-justify nila yung kanilang illegal activities na ginawa doon sa mahiwagang black box. Kaya gusto ko pong ipaalam, pagka yung original, hindi ho kami mag-o-oppose. Bagkus, tutulungan pa namin yung A B S C B N dahil partner namin ang A B S C B N katulad ninyo. Pagkat mass carry rule, kinakarry namin yung T V station ng A B S C B N, katulad ng G M A seven, T V five, lahat ho ng T V station because of mass carry rule, we have to carry. Pero partner namin nga kayo, pero naman ang ginagawa naman nila, yung ginagawa nila ngayon ay siyang pumapatay sa cable T V industry. Kaya ho pinaglalaban namin yan, ayaw namin mabura yung micro, small, and medium cable operators, members namin nationwide na mawawala ng hanap buhay dahil dyan sa ginagawa nilang T V Plus na wala man lang prangkisa.
Okay. Maraming salamat po, FICTAP President Neng Juliano Tamano.
Maraming salamat din po sa binigay niyong pagkakataon sa akin na makapagpaliwanag. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Magandang gabi.